Hello, what's up mga soko? Good morning sa mga kasto ko dyan. And thank you for supporting my channel po. So, for today's topic po is spasticity. So, marami po nagtatanong sa akin na paano ba daw mawawala ang spasticity? Well, nag-research po ako and my personal opinion and my personal experience po, hindi po talaga siya totally mawawala po. So, ang ginagawa ko po, sa personal experience ko po is, lagi nangyayari sa akin tuwing umaga po. Pagising ko po ng umaga, ang tigas-tigas po ng mga, yung affected part po ng katawan ko, sa naninigas yung mga muscle. So, what I do is stretching po. So, before getting up to bed, is nag-stretch, ini-stretch ko po yung paa ko. So, yung ginagawa ko para po at least gumaan po yung pakiramdam kasi kung mahawakan niyo yung dito sa legs nyo, matigas po. So, kailangan nyo po i-relax po yan para mawala po yung spasticity nyo po. So, yun po yung ginagawa ko araw-araw po. So, sa mga tayo mga stroke, katigit na talaga po natin yung spasticity. So, kailangan po talaga natin araw-araw o kailangan natin bigyan ng time yung pag-exercise, stretching po sa atin. Kahit po siguro nasa 80%, 90% recovery na po tayo, kailangan pa rin po natin kasi kakapal na po natin yan. So sa affected naman po, what I do is ginagawa ko naman po siya pag nakaupo, yan, dyan po ako nag-stretching po. So yun nga po, while watching TV, movies, mga ganun, Netflix. So yun ginagawa ko po is nag-stretch po ako ng aking affected po para po gumaan po o mawala yung frozen shoulder ko po. So yun yung mga ginagawa ko para po mawala yung spasticity ko. So yun nga, sa mga nagtatanong po, yun lang po yung pinaka the best way. At isa pang tanong, paano ba daw magagalaw ang kamay? Daliri. Actually, yung sa <laughs> daliri po, mahirap po talaga yan. But it takes time to po para gumalaw po, pero it needs a lot of stretching, exercise po. Marami po naman nakalagay, nakaano po sa YouTube na paano nyo gagawin yun. For my personal experience po, ginawa ko po is stretching, stretching ko po, then with the help of my strong arm po, strong hand ko po, tinutulungan ko po yung kamay ko po na i-close open, close open po dati po. So eventually, natututo siya, natuto na yun. Eventually, nagiging maayos po siya. Katulad po ngayon, it's been, I think, 19 months na po ako as a stroke person, stroke survivor po, yun nga po. Kakaroon naman po ng improvement na akin yung aking arm po. So, mabagal siya pero okay na rin po kasi useful na rin naman po yung kaliwa ko kahit hindi naman po ganun kalakas sa pagligo. Katulad yan ko, eto. Yan, naiangat ko na siyang ganyan. Gaganyan ko na siya. Eto. Nahawakan ko na yung kabila ko. Dati which is hindi ko maganyan na yan, mga kasok. Yan. Yan. Yan yung ano. Pero, syempre, sa mga baguhan po na na-stroke, yan lagi kong payo po na kung bago na, yung i-ano nyo po, ipagtuunan nyo po, bigyan nyo po talaga ng time yung 6 months po na recovery nyo kasi yan po yung pace na napakabilis po ng recovery po. So, hanggat maaari po, everyday kayo mag-stretching and mag-exercise. Kung meron naman po kayong budget, make sure na punta po kayo o punta na sa physical rehabilitation po. Mas mabilis po yun kung may pera. So, wala naman pong pera, hindi po siya hindrance na mag self-rehabilitation po. You can check your YouTube, check some exercise na ano, kung ano ba yung dapat na exercise para sa mga newly stroke survivor po. Yun po. Kaya hindi po siya dahilan. So, tayo mga ka-stroke, kailangan po talaga natin galaw-galaw. So, di ba sabi nga nila, galaw-galaw ba masok? Mali po. Ang tama doon, galaw-galaw para makarecover kaagad sa mga na-stroke. Okay po, mga ka-stroke. So, ito ulit si Boy Stroke and thank you for supporting my channel. Bye-bye.